Isa sa pinakasakit na batasan sa usa ka pamilya is kana bitaw kapila ka naghatag sa imong sweldo, kapila ka nagtabang sa ilaha financially, and only one time wala ka nakahatag for any reason. Maybe nandisod ka, maybe you needed the funds elsewhere. Just one time na wala ka nakahatag, naguba ang kalibutan. Dautan na ka. Dili na daw ka pareha na person sa una. Hambugero na daw ka, laog na daw ka. Ana lang, just because naay isa ka instance na wala ka naghatag og kwarta. And isa ni sa mga pinakasakit na butang kay dili man tinuod. Pero sa pananaw nila, dautan dayon ka na tao. So if ever ikaw tong tao na nagahatag, ikaw na yung breadwinner, most of the time breadwinner magud ang naka-experience og mga inani. Don't feel guilty kung wala ka nakahatag because kabalo manggod ka, imuhang ginapangitaan og pamaagi na makasupport ka. Your family should also understand and they should even find ways to help you out. Dili lang kay magsalig lang tanan sa imuha. Curious lang pud ko, naka-experience ba ka ani na kas lang ka nasipyat and then dautan na ka sa mata sa imuhang pamilya or sa lain na tao na importante kay sa imuha just because wala ka nakahatag on that particular day or particular month? Share daw sa comment section.